Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo? Ang Santa Senang may abulo yan? Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Inaanyayahan namin kayo ng isang buong taus-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo, mga kababayan, kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral na tunay na doktrina ng ating Panginoong Kristo. Mag-uumpisa tayo mula sa December thirty, two thousand twenty-four. That's seven o'clock in the evening, Monday. Magandang araw po sa inyong lahat. Alin ho ang pagsamba sa Diyos? Baka kayo magkamali, mga kababayan. Merong mga iglesia, pag sinabing pagsamba, ay sasamba ika kami sa linggo. Mali ho yun. Wala hong unawa sa Biblia nagsasabi nun. Hindi pagsamba yung pupunta ka sa kapilya, eh yun ang pagsamba. No, pagkakatipon yun. O, ang pagsamba, paghahandog ng sarili na ipaglingkod sa Diyos bilang kasangkapan ng kanyang katwiran. Kaya kung ikaw ay naghahanap buhay, matuwid na hanap buhay, kahit na nasa trabaho ka, matuwid ang ginagawa mo, sumasamba ka sa Diyos. Nasa bahay ka, nag-aaruga ka ng iyong mga anak. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Isa kang mabuting ina ng tahanan. Hinahasikaso mo ang iyong mga anak nang ayon sa katwiran, Lunes hanggang Linggo'y nakasasamba ka sa Diyos because you're offering yourself as a living sacrifice acceptable unto God, which is your karampatang pagsamba. Ang karapat-dapat na pagsamba sa Diyos, yan po'y ang pag-aalay ng ating sarili na maganap natin ang katwiran ng Diyos.
Naging instrumento tayo ng kanyang mabuting kalooban.
Ang isang sikreto, kapatid, ganito. Yung Word of God, parang isang frequency yan. Pagka magka-frequency kayo, tatalab yan sa'yo. Pero pag hindi kayo magka-frequency, eh hindi kayo magkikita, hindi ka rin magbabago. Bakit? Eh kasi V H F ka, U H F yung isa. Dapat magkaroon kayo ng frequency ng salita ng Diyos. Para magkaroon kayo ng frequency, dapat susunod ka sa Kanya. Hmm? Magbabago ka ng frequency. Kung dati ayaw mong makinig ng salita ng Diyos, ngayon umpisahan mo nang makinig. Mararamdaman mo merong power yung salita ng Diyos para ka baguhin. Baguhin ang isip mo, baguhin ang pamumuhay mo, baguhin ang outlook mo sa buhay.
Yung kapangyarihan ng kasalanan sa likod ng paglabag, si Satanas yun. Kaya para bang masarap ng babae, masarap ng lalaki, masarap magsugal, masarap mag-adik. Masarap talaga. Pag nagkita raw yung mga naka, nakahit-hit ng marijuana, eh, pinauuwi ng tatay niya. Ah, sabi, na, ay, umuwi ka sa bahay. Sabi ko sa tatay, ah, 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 ginaganon ng tatay niya. Eh pala nakamarijuana, pinapauwi, eh, tinawanan yung tatay niya. <laughs> At namumula ang mata. Bakit? Eh, nakamarijuana eh. Yun nyo? Bakit yung mga nagda-drug addicts eh, parang ang feeling nila eh, sila si Superman, pwedeng tumalon sa fifteenth floor. Dahil doon sa kapangyarihan ng kasalanan. Ano ang nagpasarap sa pangangalunya, sa panlalalaki, sa panbababae? Ano ang nagpasarap sa droga? Ano ang masarap sa alak? Ang alak ay mapait eh. Kung pag-uusapan lang yung reality ng taste bud natin, yung ating ah, tawag dun eh, sa paladar yun dito, ang tawag doon paladar eh, no? Yung, pang, yung taste buds natin. Ano ba masarap sa alak? Eh, ang pait ng alak. Pero ba't gustong-gusto ng tao? Kasi mayroong kapangyarihan sa likod ng kasalanan.